<laughs> Maliit. <laughs> Malaki, maliit. <laughs> Baka papaliit pa yan.
Ayos lang yan. Hindi asukal yan, asin yan.
Ay, asin ba? Oo pala. Buti na lang. Sinabi mo.
Pumunta kami ng night market. May nakita siyang pancake doon. Nare-request niya sa akin. <laughs>
Cravings na. Pancake, guys.
Yun ang niluluto mo?
Ha?
Ano niluluto mo?
Ito. Pancake.
Pancake.
Oo. Itlog na may harina pa lang. Di pa kwan.
Pero marami yung ano ah, harina ah. Lagyan mo konting ano ah, mamaya.
Nang?
Lagyan mo konting tubig. Lagyan mo lahat ng itlog.
Tapos, nilagay ko na lahat.
Meron pa isa.
Meron pa ba? Wala na.
Ay.
Nilagay ko na. Ikaw ang mali. You're wrong.
Lagyan mo na asukal. Dalawang kutsarita. Ah, tinatanong ko sa'yo kung niluluto mo. <laughs> Tinuturuan pa naman kita. Hindi asukal yan, asin yan.
Ay, asin ba? Oo pala. Buti na lang. Sinabi mo.
Eh, ba't di mo alam?
Yo. Palagay sana eh.
Yan ang napapala ng ano.
Hindi nagluluto.
Hindi ka marunong magpaturong magluto. Ayan, tuturuan kita magluto.
Hmm. Isa.
So maganda pa sana kung may butter yan. Ayan yan ah. Tawag dito, star margarine yung gagawin mong ano eh.
Ah? Ba't ano yun?
Hindi.
Hmm?
Eh, dagdagan mo pa, konti ah, kulang yan.
Oo.
Okay.
Oo.
O, ayan, okay na yan.
Okay na.
Ayan guys, tinatanong ko kanina kung anong lulutuin niya.
Pancake.
Tapos, tinututot. Ayan, pitakin mo yan, oh. Lagyan mo ng konting tubig ngayon, mag-add ka na mag-add. Ayan guys, niluluto niya. Pancake. <laughs> First time niya magluto ng pancake.
Pancake.
Yan siya.
Oo. Sabi mo ah.
Hindi, basta habang hinahalo mo, ay habang, oh yan, dagdagan mo ulit mamaya pagkahalo mo. Yung maging ano siya. Tingnan mo baka mahulog. Walang pa, dagdagan mo ulit.
Hmm?
Dahan-dahan. Sayang yung harina. Yun, sa kabila.
Mahirap ba?
Ha?
<laughs>
Matututo ka din.
Ngayon lang yan.
Ngayon lang to, guys.
Sige, yun o, pitakin mo itlog. Yun o, may buo pa dun o. Ang diba? Wala, pag hindi ko tinuro sa'yo yan, wala.
Wala eh.
Wala, hindi ko matuto magluto ng ibang recipe.
Recipe mo. <laughs>
Oh, ayan, dagdagan mo ulit tubig. Hanggang maging, ano, medyo liquid siya konti. Hindi pa. Dito kasi sa boarding namin guys, ako lang yung talagang nagluluto.
Oo, siya yung nagluluto.
Si Miss yung taga-laba, tas taga, ano,
Taga-saang.
tagaluto ng kanin. Ano. Tapos, yan. Ako tagaluto ng ulam, ganyan. O mga ganyan-ganyan. Yan, tuturuan ko siya magluto ng ganito. Pancake. Kasi nung pumunta kami ng night market, may nakita siyang pancake doon. Nare-request niya sa akin. <laughs>
Cravings na.
Oo, sige. Haluin mo mabuti.
Cravings to guys.
Oo.
Ngayon lang to. Hindi muna kami kakain ng kanin guys.
Pick mo. Oo.
Baka lalaki daw yung kwan, baby.
Huwag ka munang magkanin talaga.
<laughs>
Ganyan muna. Tapos gatas ka na lang mamaya. Tapos ito. Oh. Dagdagan mo konti ng tubig. Konti na lang. Sige pa, sige konti. Ops, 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 ops. Okay na yan. Haluin mo na mabuti yan. Para hindi mabubo yung ano, harina niya. May bubo pang harina yan. Mas maganda pa sana kung may Star Margarine yung ano mo eh. Gamitin mo dun eh. Yan.
Mali Star Margarine.
Oo. Mura lang.
Walang budget guys.
Mura lang yan.
<laughs> Pang low budget lang to. <laughs>
Low budget daw na.
Pang low budget.
O siya may itlog na yan. Doon sa gilid. Doon sa gilid. May harina doon. Yan.
Tayo yung arena dyan, oh. Sarap. Yung arena.
Basta haluin mo mabuti. Para hindi mo meron pa sa gilid. Sa loob-loob niya. Oh. May mga itlog-itlog pa. Haluin mo mabuti. Sige. May buo-buo pang harina oh. Durug-durugin mo. Ganyan. Ganyan mo. Ganyan. Para madurog yung harina. Yan siya. Yan guys, ang napapala ng ano.
Hindi nagluluto.
Hindi marunong magluto.
<laughs>
Marunong magluto pero sa konting ano lang. Konting recipe lang kanin. Ganun. Sardinas, itlog. Ano, cup noodles, instant noodles, ganun lang yung alam niya guys. <laughs>
At least naluluto na ako.
Oo ah.
Hindi dati na, kwan.
Kailangan mo talagang matutong magluto kasi Paano pag wala ako ganun, no? Di, anong kakainin mo? Instant noodles, itlog, ganun lang arad.
Itlog, sardinas, mga
Ganun lang ulamin mo. Hindi ka na makakaulam ng iba.
ready to eat. <laughs>
Okay na yan.
Okay na to.
Ready mo na yung ano, palayok at saka kalan.
Palayok.
Yan na siya guys. May mantika.
Meron, may mantika yan.
O yan, sakto lang yan. Tapos yung apoy. Okay na yan, okay na yan. Basta tignan-tignan mo lang mamaya kung ano siya. Para hindi masunog yung ilalim niya.
Pancake.
Ano lang yan, kung baga parang mag-golden brown lang yung ano. Bago mo siya baliktarin.
Oh.
Ayan. Tapos tawagin mo ulit ako mamaya.
Hindi. Pwede na ba yung lagay?
Para hindi mamaya, hindi pa siya mainit, no?
Mamaya.
Alam mo lang ano, konting ano, para tumunog siya. Kung ano man lang to, konting tubig yung nag-ano na tilamsik na gano'n na.
Okay na.
Mainit na yan. Mamaya, didikit yan.
Didikit ito pag hindi mainit.
Basta hayaan mo lang anong ano siya. Ito dito. Medyo maluto siya bago mo... Or takpan mamaya ito pala. May nasa may na lang apoy. Yan, may na lang apoy niya. Tapos pagkalagay mo mamaya yan, takpan mo.
Ilan ka siya? Dalawa.
Dalawa na, basta buo.
Yung ganyan ang isang...
Hindi ah. Ganun mo na lang yan, oh. Ito. Ganito mo. Ganyan.
Ah, okay.
Tapos yung saktong kakalat lang siya dito sa...
Bilog. Ay, yan sa...
Oo. Sa loob niya. Yung saktong kakalat lang siya.
Ayun.
Oo. Gets mo.
Gets ko.
Oo. Yan.
Ah.
Baliktarin mo na yan.
Ah, okay.
Oo. Baliktarin mo. Biglain mo, bigla, bigla. Hindi. Oh, ganun. Hindi ganun.
Ay, hindi ba ganun? <laughs>
Takpan mo ulit. Tingnan mo ano. Oh, di ba? Ganun lang.
Ganun lang.
Oh. Susunod, alam mo na.
Alam ko na sa susunod.
Oh. Sa tansyan mo lang yan. Check mo ulit mamaya. Tapos ano mo ulit mamaya na. Oh. Check mo na.
Ah.
Hindi pa. Kulang pa.
Kulang pa yan. Parang magbra-brown yun eh.
Oo. Oo, not brown yan. Tapos itong ano mamaya. Kulang din yan.
Baliktad ko na lang.
Oh, baliktarin mo mamaya. Ano hindi apoy. Paano? Yan. Oh, ano, ayos lang.
Ayos lang.
Oh, first, yan, yung first time mo kasi, masasanay ka din.
Ah, first time ko yan.
Basta palagi mong ginagawa yan, masasanay ka din. Diba?
Wig sana, ano, star margarine. Ay, ano, star margarine.
Basta pag tinuturuan kita, may konting ano, Hindi ako yung pag nagtuturo yung mabait, hindi.
<laughs> Eh, ganun naman talaga sa una eh.
Oo. Basta pag magtuturo ako, medyo ano, galit.
Masungit ka. Masungit.
<laughs> Doon ako magturo.
Mm.
Yan, sunog na, bilisan mo. Balikan mo. Lumaki siya. <laughs> Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Ay, sakto lang. Ganito kasi, ano, wait lang, wait lang.
Ah.
Ganito. Ano. Ganun.
Ah.
Ganun lang.
<laughs>
Huwag nang takpan, huwag nang takpan.
Ah.
Yung ganun mo na lang, oh. Para maluto. May itlog kasi kaya nag-pump, ano siya, parang umalsa siya.
Nagpam.
Umalsa. Basta maraming itlog yan, aalsa yan.
Ay.
Konti na lang yan. Malapit na to.
Hindi pa.
Ano na konti yan. Ito na lang yan. Pero luto naman na yan. May itlog kasi.
Ayun na.
Okay na yan.
Lutuan niya siya.
Oh. Lagyan mo konti.
Lagyan ko ulit ng mantika.
Konti lang. Konti lang. Kapag ano lang. Ayan, okay na yan. Tapos may kalat. Lagyan mo na ulit. <clears throat>
Lagyan na natin ng...
Konti lang. Sige. Sa gitna lang. Sa gitna ka lang maglagay.
Ay, sa gitna lang. Ganyan.
Sige.
Oh.
Sige, sige ba. Oops. Kukuha kasi ako kutsara. Kulang. Dagdagan mo pa konti. Huwag dyan, huwag mo ilalagay doon ah. Mahaluan yung ano, hindi pa naluto.
Hmm.
Sige, pantay mo na lang. Ayan. Hindi pantay. Sige, ano na. Oh, ano na.
Ayan mo na.
Maano kasi masyado. Maano siya, napal na dito, hindi siya masyadong matubig.
Ay, mapantay siya.
Ayan guys. Ang aming panggabihan.
Panggabihan na namin yan, guys.
Oo.
Kasi
Magtagal mo. Saan mo, huwag masunog. Hindi, huwag ganun. Takpan mo muna. Yun guys, umulan na siya. Umulan na.
umulan na na.
Kasi may bagyo eh.
Signal number 1. Dito sa Sagada.
Ang signal number 1 pero ano siya. Nagpapaulan lang guys.
Ayan.
Ayan.
Ganyan. <laughs>
Tignan mo. Luto na yan.
Ito na.
Oo, oo.
Oh.
Okay na, okay na.
Okay na.
Oo.
Tapos mantika ulit. Dalawang salang pa yan. Ah. Ayan mo. Malakas na yung ulan, guys. Gamitan mo ng kutsara mamaya yan. Mamaya sabi ko. Hindi lang, gitna lang, gitna lang. Gitna mo lang.
Ah.
Gitna lang.
Ah, gitna lang. Oh.
Sige, lagyan mo. Sagad mo.
Ah.
Sige, sagad mo.
Ah.
Oops. Ayan, nasa gilid, sayang. Kasi ito mamaya, ganyan mo na lang, oh. Bitawan mo.
Ah.
Ganyan, para pupunta lang sa baba. Yan. Para ito mamaya isang salang na lang yan. Kukuhin mo na lahat sa baba. Yan. Para yan mo na lahat mamaya yan. Isang salang na lang. Sakto na yan mamaya isang salang yan. Yung bobby na yan.
Hmm?
Yan guys, isang salang na lang.
Isang salang na lang to, guys.
Okay na. Lagyan mo na lahat yan. Ayan.
Hindi makuha yung iba.
Yan, okay na.
Okay na. Oh.
Okay na, okay na. Ayan guys. Last na salang.
Ngayon. <laughs> Maliit. <laughs> Malaki, maliit. <laughs> Baka papaliit pa yan. <laughs> Hindi.
Ayos lang yan. Sarap.
Hmm.
Ay.
Kulang lang ng tikman mo.
Ha?
Kulang ng asukal.
Hindi, ayos lang.
Yan. Margarine.
Namnamin mo na lang.
<laughs> Ay, oh.
Magkakape naman ako mamaya.
Lagyan ko na asukal konti.
Hindi na.
Hindi na.
Magkagatas ka na.
Hindi na.
Magkagatas ka na lang mamaya. Okay na? Oo, okay na yan. Tayo mo na. Yan, tapos na siya magluto guys.
Tapos na magluto, guys. Pero tignan niyo yung niluto ko. May malaki, may maliit. <laughs> Pero yung last yung pinaka, kwan, the best ata yun.
Yan guys, niluto niya. Magpakulo ka na ng tubig yan ah.
Ha?
Maggatas ka.
Hindi, magkakaroon ako. Hugasan ko to.
Kasi hugasan ng harap mo na. Yan na guys.
Yan na guys, oh. <laughs> Tingnan tayo din.
Kain ka na. <laughs> Ayos lang yan.
<laughs> Yan namin din.
Ano?
Oo. Ha?
Oo, harap to.
Sarap to.
Laki. <laughs>
Laki ah. <laughs> Ang pambaba. Hmm. Hmm. Sarap din pala sa.
May dinner.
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 Pancake. Ayan guys, luto niya yan.
Luto ko ito.
First time niya magluto ng ano,
Pancake.
Pancake. Tinuruan ko siya. Ayan, kain pa tayo guys.
Kain tayo guys. Ito na yung panggabi na.
Pangatlong beses ko ng kape to. Tatlong timpla na kanina alas 5, alas 7, tapos ano na oras na?
Alas 8.
Alas 8 na.
Mag alas 8 na.
Tapos yan yung ano niya, gatas niya na yan pa mama. Ayan guys, kain po tayo guys.
Kain tayo guys.
Oh.
Para subscribe.
Don't forget to subscribe para updated kayo sa bagong mga video guys. And pa-like and share na din guys. And comment. Iwan ka ng comment guys. Yan. Bye-bye.
Bye-bye.
Keep safe.